Medyo umuulan na naman ho dito. ninety-nine percent ng mga eskwelahan sa bansa ang nagbukas na ng klase ayon kay Education Secretary Sonny Angara. Sa datos ng DepEd, suspended pa rin ang balik-eskwela ng anim na raan at pitumpu't tatlong paaralan sa Luzon dahil sa pananalasa ng habagat at Bagyong Carina. Pinakamarami sa Central Luzon na sinundan ng N C R, Ilocos Region at Calabarzon. Sa latest monitoring ng DepEd, mahigit twenty-two million na ang estudyante enrolled sa school year twenty twenty-four twenty twenty-five.
Tinawag na ill-advised ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ang executive order ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na payagan ang mga POGO sa Pilipinas. Kaugnay sa isyu ng mga POGO, kasama na rin sa mga iimbestigahan ng P A O C C si dating Presidential Spokesperson Attorney Harry. Harry Roque. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Sa pagharap ni Attorney Harry Roque sa pagdinig ng Kamara tungkol sa mga POGO, inusisa siya kaugnay sa bahay sa Benguet na ni-raid dahil sa posibleng koneksyon sa mga POGO kung saan dalawang dayuhan ang inaresto. Nauna nang sinabi ng P A O C na isa sa mga arestado wanted para sa malawakang fraud sa China at panloloko umano sa halos dalawang daan libong tao.
Hindi ko po kakilala itong dalawang tao. Inaamin ko po that I have an interest in the corporation that owns the house.
With this development, sir, uh, we will uh, include uh, former spokesperson Harry Roque in our investigation.
Ipapasubpoena naman dahil sa pang-iisnab sa mga komite ng Kamara si Cassandra Lee Ong. Si Ong ang sinasabing kinatawan ng Lucky South ninety-nine POGO sa Porac, Pampanga na sinamahan ni Roque sa PAGCOR para magtanong tungkol sa umano'y hindi nareremit na bayad ng kumpanya nito. Maliban sa joint hearing ng House Committee on Public Order and Safety at ng House Committee on Games and Amusement, plano rin ng Kamara na magsagawa ng inspeksyon sa mga POGO. Inaasahang kasama rito ang ilang leader ng Kamara. Humarap din sa pagdinig si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na sinabing sang-ayon siya sa POGO ban na dineklara ni Pangulong Bongbong Marcos.
I will kick out POGO in this country. POGO is a money laundering operation.
Kasama niya ang anak na Administrator and Chief Executive Order naman ng Cagayan Economic Zone Authority o CEZA na itinanggi namang may POGO roon.
I want to categorically state that there are no POGOs in the Cagayan Special Economic Zone and Freeport.
May komento rin ang mag-ama kaugnay sa Executive Order Number thirteen ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa pag-regulate at pagbibigay ng lisensya sa gambling at online gaming facilities.
It was ill-advised. They did not study it well. My God, POGO was banned by Cambodia, banned by many countries in Central Asia, and we adopted it here. And why is it that until now, you have POGOs in Bamban and Porac, and, uh, without PAGCOR being able to control them? Is that a wise decision, wise, uh, activity?
Do you believe that Executive Order number thirteen that was issued by the former President Rodrigo Roa Duterte is a, was a mistake?
Yes po.
Okay. Because all the powers was transferred to, uh, to PAGCOR.
Yes po.
Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
May naamoy na tila diesel ang Philippine Coast Guard sa bahagi ng dagat kung saan sumadsad ang M V Mirola one sa Mariveles, Bataan. May tumatagas na itim na likido sa barko na ayon sa mga otoridad ay posibleng langis. Nangolekta ng water sample ang P C G sa paligid ng M V Mirola para suriin. Nakatagilid na ang M V Mirola one at pinapasok ng tubig ang kaliwang bahagi nito. Ito na ang pangatlong barkong pinangangambahang magdulot ng oil spill sa Bataan. Unang M T Terra Nova na lumubog sa bayan ng Limay at ang M T Jason Bradley sa Mariveles. Sabi ng P C G, binibigyang prioridad nila ang M T Terra Nova dahil mas matindi ang epekto sa kalikasan ng karga nitong industrial oil.
Our uh, concentration of the deployment ng Coast Guard po is here in motor tanker uh, Terra Nova. Ang motor tanker Mirola Una po contains a diesel fuel oil. Diesel fuel oil is considered to be a light type of oil which can dissipate kapag po nasa dagat na po siya by uh, natural weathering. So meaning po, sa, sa init ng araw, alon, nawawala po siya.
Hindi pa rin masimulan ang siphoning o paghigop ng one point four million liters ng langis mula sa M T Terra Nova dahil pahirapan ang pagselyo sa mga valve nito. Tutulong na ang U S Coast Guard at National Oceanic and Atmospheric Administration ng Amerika sa pagsalba sa tanker. Ayon sa P C G, labinsiyam sa dalawamput apat na valve at tubo ng tanker pa lang ang naseselyuhan. Nagbabala ang isang eksperto mula sa D O S T na posibleng mauwi sa pinakamalaking o pinakamalalang oil spill sa bansa kung hindi makokontrol agad ang pagtagas ng langis mula sa M T Terra Nova.
Epektibo bukas ang resignation ni Alfredo Pascual bilang Secretary ng Department of Trade and Industry. Ayon sa Presidential Communications Office, nagkita sa Malacañang sina Pangulong Bongbong Marcos at Pascual at tinanggap ang resignation. Kinilala ng Pangulo ang mga nagawa ni Pascual sa D T I. Bagamat nanghihinayang, nirerespeto raw ng Pangulo ang desisyon ni Pascual na bumalik sa pribadong sektor. Wala pang inaanunsyong kapalit ni outgoing Secretary Pascual.
Target ng Department of Education na gumanda ang performance ng nasa walong milyong mag-aaral sa Program for International Student Assessment o PISA sa twenty twenty-five. Ito raw ang immediate goal ni Education Secretary Sonny Angara. Nitong nakaraang linggo, inirekomenda ni Angara ang pagbuo ng task force na tututok dito. Sa resulta ng PISA noong twenty twenty-two, ika-anim sa pinakamababa ang Pilipinas sa walumpu't isang bansa. Nakatakdang gawin ang susunod na PISA sa March twenty twenty-five. Kahapon dumalo si Angara sa paglulunsad ng Brigada Pagbasa Partners Network na layong mapabuti ang pagbabasa ng mga batang estudyante. Magandang umaga, marami pong nakaabang sa kahihinatnan ng Public Transport Modernization Program ng gobyerno kasunod ang paglagda ng halos lahat ng mga senador sa resolusyong layo na suspindihin ang programa. Tanong tuloy ng ilang tsuper, babalik ba sila sa dating sistema? Live mula sa Caloocan, may unang balita si Bea Pinlac. Bea?
Ivan, mas kaunting kita, limitadong biyahe at hindi dekalidad na sasakyan. Hanggang ngayon, ilan pa rin yan sa mga issue ng mga jeepney driver dito sa Monumento Circle sa Caloocan mula nung umarangkada ang Public Transport Modernization Program.
Humabol daw sa April thirty deadline at nagpa-consolidate ng prangkisa si Mang Ermel. Pero hanggang ngayon, hindi pa raw niya lubos na naiintindihan kung anong maidudulot ng P U V Modernization Program, lalo na sa mga tulad niyang driver.
Yun nga, re- repair lang yung mga bulok na jeep, i-repair lang.
Si Mang Romnick naman, aminado na limitado lang din ang alam niya tungkol dito.
Hindi ko hindi ko maano masa- masasabi yung ano. Po, papalitan yung ano, yung unit, yung para ano, mas maganda pa yung ganito na kwan kaysa yung na, bago.
Ilang buwan na ang lumipas hanggang ngayon, hindi pa rin pabor ang ilang driver sa P U V Modernization Program.
Kung pwede po sana eh, wag na. Sayang naman yung mga sasakyan. Eh, trademark, trade, Pinoy ito eh.
Mahal kasi yung boundary kasi nung ano, yung ilalabas na jeep. Kaysa yung ito, talagang mas mura kasi yung boundary na ito.
Kahapon, naglabas ng resolusyon ang Senado na pirmado ng halos lahat ng senador na humihiling na ipatigil muna ang Public Transport Modernization Program. Marami pa raw valid at urgent concerns ng mga apektadong tsuper, operator at grupo na kailangang resolbahin. Marami pa rin daw hindi nagko-consolidate ng prangkisa dahil kulang sa impormasyon at problemado sa pambili ng modern jeepney dahil mahal ito.
Sa sulat ng Department of Transportation kay Senate President Chiz Escudero, ipiniliwanag nila ang ilang issue sa modernization program. Una, di kailangang bumili agad ng modern jeepney kapag nag-consolidate, bagamat bibili pa rin kalaunan sa susunod na tatlo hanggang apat na taon. Hindi rin daw kailangan imported dahil may local modern jeepney na compliant sa greenhouse gas emission. At committed daw ang D O T R na mapreserba ang iconic na disenyo ng traditional jeep. Ang tanong ngayon ng ilang driver, kasunod ng resolusyon ng Senado, babalik ba sila sa dati o diretso lang sa bagong sistema?
Hindi ko ah, ano yung kasi naka-ano na kami sa ano, kaya okay lang. Hindi ko alam sa iba.
Di ko rin alam sa operator ko kung ano eh.
Ivan, ayon sa ilang mga jeepney driver na nakausap natin, nasa wait and see period muna sila. Pero sa ngayon, tuloy muna ang biyahe para meron silang maiuwi at maipangkain sa kani-kanilang mga pamilya. Yan ang unang balita mula rito sa Caloocan. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
At kaugnay po ng resolusyon ng mga senador na suspindihin ang implementasyon ng Public Transport Modernization Program o dating P U V Modernization Program, makakapanayan po natin Undersecretary for Road Transport and Infrastructure, Andy Ortega. Usec Ortega, magandang umaga. Welcome po sa Unang Balita.
Hi, uh, Ivan. Good morning. Magandang umaga sa inyong lahat.
Pakipaliwanag nga po itong resolusyon ng uh, Senado, Usec. Ito ho ba ay temporary suspension lamang or is there a chance na ito hong entire program ay ipapascrap nila?
Unang-una, yung resolusyon na inihain ng Senado is a resolution parang asking the executive for the suspension. In fact, on my part, on our part, we, we cannot really fully know kung ano yung nasa isip nila tungkol sa suspension.
Mm-hmm.
Ang punto dito sa D O T R, nung una pa lang nalaman namin na meron silang plano na magkaroon ng resolusyon, sumulat agad ang D O T R through our secretary kay Senate President Escudero at nilatag ang totoong sitwasyon, ang maayos na pagpapatakbo, tuloy-tuloy na pagpapaganda through consultation sa transportation sector, even sa Senado, even sa Kongreso.
Mm-hmm.
So naipaliwanag po namin sa sulat at hindi po kami titigil sa pagpapaliwanag tungkol sa itong programa that we know is good for everybody sa buong bansa, especially to our commuters.
Okay. Before this resolution, Usec, uh, nagkaroon po ba ng uh, communication ang mga senador o ang Senate mismo sa D O T R tungkol ho dito sa mga concerns na pinupunto nila ngayon? Kasi Matagal na ho ito eh, hindi ho ba? Tapos nakailang extension na tayo ng deadline, et cetera. And then comes now this resolution asking the D O T R to suspend the implementation of the modernization program.
Tama, Ivan. Alam mo, since last year, we had many congressional hearings sa Senado, sa Kongreso. We had dozens of consultations nationwide sa mga transportation sectors. We've done this since last year when I assumed office. Base nga sa percentage which was in the low sixties early last year, umabot na nga ng seventies December, umabot na tayo ng eighty-three percent.
Mm-hmm.
It shows na tuloy ang komunikasyon ng parte ng D O T R to our, our transport sector. That's why it shows na talagang dumarami ang sumama, and in fact, we've reached eighty-three percent. So regarding sa communication, sa consultation, always willing ang D O T R. We are always there to consult even to the smallest sector. Kaya nga napapalaki ang, uh, porsyento, napapaganda ang programa.
Okay.
If needed to have more, we are here para tuloy-tuloy ang usapan.
Okay. In the meantime, ano ho mangyayari ngayon? Yung mga nag-consolidate, iniisip po nila, so ano mangyayari sa amin? Itutuloy ba namin yung pagpasada namin? Titigil ba kami? Yung mga unconsolidated naman, na considered ng colorum, effective the day after the deadline, ano ho mangyayari sa kanila?
Well,
Pwede ba silang lumabas ulit?
unang-una, consolidation has ended.
Hmm.
Just to be clear, Ivan, lahat ng totoong gustong sumama sa programa, nasa programa na po.
Mm-hmm.
That's what has happened. That's why we reached eighty-three. Tungkol naman dun sa mga consolidated, tuloy lang. They visited us. Sabi namin, tuloy lang kayo sa programa because this program is needed. Ngayon, dun sa mga unconsolidated, unfortunately, they made the decision. It's a decision by the operators. Ayaw nilang sumama na, so we respect that. So sila ay hindi na pwedeng sumama dahil tapos na po yung deadline.
Ah.
Ngayon, kung ano yung gagawin ng ating mga consolidated, which is a big majority ng transportation sector, we cannot predict what they plan to do dahil sa nangyari dito sa resolution.
Pero kung tinanong po nila ang D O T R, what will you tell them?
Ay, ay, ang sasabihin namin, tuloy lang because that's the order of the President, that's the order of the Secretary. We have to pursue this program dahil alam po natin we can talk, we can fix, and we can improve what we, what we have been doing for the past year.
Mm-hmm. Right.
Kaya po natin ituloy yung programa, ngunit nag-uusap po tayo ng maayos to improve further. Tulungan po tayo dito. Kailangan po natin ituloy ang programa.
Opo. Nabanggit niyo po yung uh, pag-uusap. Isa ho sa mga nakasaad sa resolusyon ng Senado, yung malaking problema pa rin daw ng mga tsuper at operator pagdating sa presyo ng mga modern jeep na kahit daw may subsidy mula sa gobyerno, eh, mabibigatan pa rin sila. Uh, paano ho matutugunan ng D O T R itong concern na ito ng mga senador?
On the part of D O T R, Ivan, mula sa one hundred sixty thousand per unit, na-increase na namin yan sa two eighty and, uh, tuloy kami sa paghihingi natin ng funds, ng pondo sa ating Kongreso para lalo natin matulungan yung ating sektor sa transportation.
Mm-hmm.
And also, dumarami po yung mga manufacturers na sumasama. Majority po dito ay local ha, at saka iconic design, walang problema po kahit mukhang traditional jeep yung design, we encourage it. So ang punto ko lang po dito, tulungan po ito yung presyo, tulungan po ito between the executive, the legislative, even the manufacturers.
Yes.
May mga bangko po dito ngayon handang tumulong. Nag-aabang po sila to give loan support to our sector dahil alam po that this is a viable program and this is something na talagang kailangan natin pagtulungan all sectors of our society.
Mm-hmm. Yung mga individual operators naman po na ayaw i-give up yung kanilang mga prangkisa, is this even still subject to to negotiation or uh, or, or talks?
Uh, tungkol sa individual, you have to join a cooperative. Kailangan po tayong magsama sa isang kooperatiba or korporasyon.
Mm.
Tapos na po yung one operator, one franchise. It's best, alam po natin to, na pagsama-sama po, mas malakas po ang papatakbo at maayos po yung, uh, negosyo pag you are in a corporation or in a cooperative. Kaya meron tayong natitira na lamang na dalawang grupo, ayaw po mag-consolidate, they went to the Supreme Court, let us respect the process. Ngunit we have to hear the majority, the big majority of the transportation sector. Gusto po nilang ituloy yung programa and you, we should respect the majority.
Okay. Uh, yung Senate resolution po is an expression of the sense of the entire Senate tungkol po sa isyong ito. Where do we proceed from that resolution? Magkakaroon po ba ng mga pag-uusap or are there in fact uh, talks already scheduled between D O T R at ng mga at ng Senado?
Respeto po natin sa Senado, sa kanilang resolution. We all res- respect our, uh, colleagues or friends sa Senado po. So yung resolution po na inahain nila ay, ay, I do believe pupunta po yan sa Malacanang, sa ating Pangulo, and our President will make the decision regarding that resolution po.
Mm-hmm.
We respect the process. On the part of D O T R, we are pursuing the program because we know kaya po nating ayusin ang lahat ng problema sa usapin, sa konsultasyon, while we are pushing or ongoing po yung programa natin.
Mm-hmm. At sa hanay naman ng mga nasa transportasyon, tuloy lang. Yun po yung uh, payo nyo sa kanila.
At tuloy lang po tayo, tuloy po tayo because we have to serve our public well. We have to improve our system and we can only do this by pursuing it. Pero po, sama-sama naman po tayong lahat.
Usec Ortega, maraming salamat po sa panahon binigay ninyo sa Unang Balita. Nakausap po natin Undersecretary Andy Ortega.
Thank
Nagsampa ng mga reklamong drug smuggling at graft si dating Senador Antonio Trillanes the fourth laban kay Davao City First District Representative Paolo Duterte. Kasama rin sa mga inireklamo ni Trillanes sa Department of Justice si Attorney Mans Carpio, dating Customs Commissioner Nicanor Faeldon at pitong iba pa. Kaugnay ito ng six point four billion pesos na halaga ng shabu na nabisto sa isang raid sa Valenzuela noong May twenty seventeen. Sabi ni Congressman Duterte, welcome development ang pagsasampa ng reklamo para masagot niya ang mga akusasyon sa tamang lugar. Tiwala si Congressman Duterte na malilinis ang kaniyang pangalan. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ng iba pang inireklamo.
Ide-deport pabalik sa China ngayong araw ang tatlumpu't tatlong POGO worker na nahuli sa sinalakay na POGO Hub sa Bamban, Tarlac noong Marso. Live mula sa Pasay, may unang balita si Salima Refran, exclusive. Salima?
Susan, tatlumpu't tatlong nahuling POGO workers nga ide-deport ngayong umaga pabalik ng China para yan sa iba't ibang immigration violations. Madaling araw pa lang nang simulan yung pre-deportation profiling ng P A O C sa mga deportees. Lahat sila kinuhanan ng mga litrato at ginamitan ng cable ties bilang mga posas. Ang mga ito, mga kawani ng sinalakay na Smart Web Technology sa Pasay noong isang taon at ng Zunyuan Technology sa Bamban, Tarlac noong Marso. Pinapadeport sila bilang undesirable aliens dahil sa kawalan ng mga kaukulang work permit at visa. Haharap sila sa kasong engaging in illegal gambling sa China. Kabilang sa ide-deport ang mag-asawang Chinese at kanilang dalawang linggong gulang pa lang na sanggol na dito na pinanganak sa bansa. Ayon sa P A O C, base sa saligang batas, kahit dito na sa Pilipinas pinanganak, Chinese pa rin ang bata dahil Chinese ang mga magulang niya. Kasunod ng inanunsyong total ban naman sa mga POGO, nakikiusap ang P A O C na kusa na lang bumalik ng kani-kanilang mga bansa ang mga foreign nationals kaysa naman mahuli at madeport pa. Narito ang bahagi ng panayam sa Presidential Anti-Organized Crime Commission.
Technically kasi lahat ng mga yan uh, will be treated as criminal suspects in China. So they will all be charged criminally in China. Uh, lahat po ito blacklisted. So ang utos ng ating Pangulo uh, through the Executive Secretary Bersamin is lahat po ng mga madideport na galing sa mga POGO rito would be blacklisted from coming back to the Philippines. At sinisigurado po natin yan. If they leave voluntarily and their papers are in order, they will not be blacklisted in the Philippines. Pero even if they leave voluntarily, if their papers are not in proper order, then they will still be blacklisted.
Sa mga oras nga na ito ay dadalhin na sa airport ang mga deportees para sa flight nila bago magtanghali pabalik ng China. Yan muna ang latest mula nga rito sa Pasay, Salima Refran para sa G M A Integrated News.
Nagbabala ang Sparkle G M A Artist Center tungkol sa peking account sa Viber na nagpapanggap na si Kyline Alcantara. Nanghihingi ng donasyon ang nasabing fake account para daw sa mga nasalanta ng Bagyong Carina. Paalala ng Sparkle, huwag mag-reply at mag-send ng personal information sa naturang fake account. Mag-ingat po sa mga nakakausap online, mga kapuso.